Makalat po eh. Pero po ano na po, hindi naman po yan.
Wala pa namin boss. Marumi nga eh.
Ah.
Mahirap kasi wala eh.
So, dyan niyo siya iniwan?
Oo.
Dyan ho siya nakahiga?
Doon yun.
Doon po sa loob po.
Ay, anak ko ayun o.
Doon po sa loob.
Pakita mo, Kuya Gus. Diyan nakahiga si nanay. Diyan siya
Oo, dyan, dyan ako.
Nandyan po.
Ba't niyo iniwan na nakaano lang dyan? Pati dumi daw po niya nakainigan na.
Wala nga, boss eh. Ako nga. <laughs>
Hindi na po kaya
Ano po ba nangyari?
Eh, kasi po, matigas po kasi yung ulo ng nanay ko po. Eh, kasi palagi
Mm.
Stroke ka na. Stroke eh.
Mm.
po ando sa videohan po.
Tapos sa stroke ko siya, nagtrangkaso ko.
Grabe nung dumi, oh.
Ang dumi nga po eh. Hindi ko na po kasi kaya kasi so, ano po kasi may bata kasi ako.
Oh? Oh? Kuya August, oh. Grabe.
Dumi eh.
Hindi ko naman kaya linisin kasi may
Sa amoy lang pala mamamatay na siya eh. Aral ng buhay kay Nanay Mylene. Ay kaso hindi nga natin naman siya masisi kasi yung isip niya parang hindi siya normal.
Pamilya niya. Hindi nakaka-gets ng mabuti.
Parang ganon. Oo. Tapos parang sinamantala nung asawa yung kanyang kahinaan po niya.
Yun ang punto ko. Yung katawan niya pwede pa namang maghanap buhay kahit mula-mula pa noon.
Mm.
Ire ginagamit niya. Nung hindi pa yan ganyan na nai-stroke, nagtatrabaho yan sa kainan, 'di ba?
Mm.
Nagtatrabaho ko sa kainan, naglalabada, pumapasok sa mga bahay-bahay na ano.
Mm. Oo. Mm.
Eh, noon namang nagkaganyan siya, di hindi na siya kumikita noon. Si Cesar naman puro sugal noon, 'di ba? Puro sugal. Oh. Ngayon, nung nagkaganyan siya, yun naman ang ginawa ni Cesar. Hanggang sa matagpuan niyo nga siya doon, kaya sa pamamagitan ni Tatay Mio, 'di ba?
Oo.
Si Tatay Mio.
Mm.
Eh, yun, lalong nagalak ang Cesar, lalong nagalak sila. Gaano ni nahahawakan ni Mylene noon, 3,000, nakikita ko, 3,000, 2,000. Ate, ba't hindi ka nagpunta dito? Nang malaman ko lang, binida nung kapitbahay ko na sabi, Ditching bebe, si Mylene na nakaano, ang daming pera. Nung pumunta ako sa kanila, wala na silang pera.
Mm.
Tapos ang inabutan ko na lang, yun yung dadalhin daw sa Samar, eh magpapaalam sa akin, kaya nagawi kayo rito.
Mm. Oo.
Eh, pinigil ko naman nga, inilagay nyo na lang sa bahay.
Si Mm. Opo.
Ayun.
Nay Mylene, Babalik pa ho kayo doon.
Dito muna.
Muna, muna.
Ah, so babalik. Kasi sabi niya kanina, pamilya ko kasi yun.
Parang ako yung muna yung magpapalakas sa kanya ng ano, magpapalakas sa kanya ng todo para pagbalik niya dun, malaki yung laban niya na, "Penge, penge," yung gano'n.
O sige, ganito na lang muna yung panlilimos na naman po, ano. Yun lang ang nakakalungkot si tatay talaga. Dapat ipa-check up ko din po yung utak ni tatay. Baka natagilid din yung utak ng kabila.
Iniinom pa, sinusugal pa.
Yun nga po eh, no?
Yung pamangkin bale apo niya sa pamangkin yun, nagtatrabaho sa 'di ba yung dating tinitira nila malapit sa terminal ng Baliwag Transit, dito sa Sampaloc.
Mm. Mm.
Ngayon yung pamangkin niya sa yung apo niya sa pamangkin, naalok ng kahon-kahon na ano, yung may sabong mabango, yung mga binigay niya no'n.
Mm. Ah.
Eh, nalaman na pamangkin niya, "Ibalik-balik mo nga lang eka 'yan, binigay na lang eka sa inyo, eh, binebenta mo pa."
Ah.
Ayun ibinalik ni Cesar, ewan ko kung saan naibenta naman na.
Yan.
Kaya sayang, sayang.
Pero ako natutuwa po ako, Nay.
May cooler pa yun, may cooler pa, ang mahal nun.
Mm. Hinanda ko talaga yung tindahan. Hindi man siya ganun kagarbo. Kahit papaano yung ano po, di ba po?
Ang mahal nung cooler.
Kaya-kaya ng asawa eh. Basta kung ano
Mm.
Oo.
gusto ng asawa eh.
<clears throat> Ganito na lang ang gagawin natin. Bunker natin. Bunker!
Sino ba yung bata?
Oh.
Ah, akala ko yung apo ko, ay yung anak mo.
Naintindihan yata ni nanay yung bunker eh.
Akala ko yung apo ko tumatawag.
Yung bunker dito, yung bunker. Hindi, ganito po gawin na lang natin. Kasi po, pero ano, nagpapasalamat ako sa ating Diyos na ganito na kayo ngayon. Kasi isip ko, dumating sa akin yung kapatid nyo, umiyak siya, kinuha daw po kayo nakaratay na lang.
Hmm.
Medyo late lang po ang dating ko.
Mm. Naka-recover na kumbaga, hindi mm.
Late lang po yung dating ko, pasensya na po kayo kasi may mga problema po kaming inayos.
Pero napakalaki nung tulong na
Hindi po, wala po yun. Maliit na bagay. Ngayon po, siguro iwan ko na lang yung pagmamahal ko kay nanay. Yung ano, yung 5,000 sa akin at 5,000 kay Tita Aida, Kuya Bin. Ito, nangyayari ho to kasi love kayo ni God.
Kasi sabi ko, puntahan kasi ba, dahil alam ko kasi bahay mo.
Mm.
Sabi ko kay ate, ate pumunta kami kantulong sa kanya.
Mm.
Eh, ewan ko, pumunta pa.
Pero yung hahawak ng pagmamahal ko, si nanay, hindi po kayo. Kasi pagka kinanditan kayo ni Tatay Cesar, Oh. Oo, oo.
<laughs>
I love you!
<laughs>
I love you, kuya!
Mm. Mm.
I love you.
Mm.
Baka maiwan kay sir yung ano mo,
<laughs> Oo.
I love you po.
bantot mo.
I love you too po. Huh?
I love you, kuya.
Mm-hmm.
Ah, mahal ho kayo ng ating Diyos.
I love you po.
Kailangan nyo lang pong sumunod sa mga pinag-uutos niya para maayos ho yung buhay niyo. Kasi hanggat hindi ho kayo sumusunod sa mga gusto ng ating Diyos, magulo lang. Kasi kung nandyan si God sa buhay niyo, magkakaroon ng magandang direksyon. Ngayon, kung ayaw niyo sundin yung mga pinag-uutos niya na makakabuti naman sa inyo, magugulo talaga yung direksyon niyo. Ngayon, kung makikinig ho kayo sa amin, sa kapatid niyo, maiaayos po yan. Ngayon, hindi ko naman din ho kayo masisi kung minamando po kayo ng asawa niyo.
Mm.
Pero ngayon, may pagkakataon ho kayong makapagsisi sa mga nangyari, kasama ng kapatid niyo, kasama kami, eh, pilitin niyo na eh.
Asawa yun.
Gawin niyo pala para, kasi hindi natin alam bukas, makalawa, baka wala na tayo. Isipin niyo na lang, dapat pagka namatay tayo, makasama si God. Ibig sabihin na, hanggat merong pagkakataong magbago, binigyan kayo ng pagkakataon ni God para magbago, gamitin niyo yon. May Bible po kayo, babasaan niyo siya. Si nanay, sabi nga kanina, oh, pero kung wala siya, baka wala na po kayo.
Instrumento lang ako. Naku. At siya na nagkwento sa'yo na ala na siya.
Hmm.
Kala niya patay na siya.
Patay na ako. Parang patay na ako nun eh.
Para nga naman patay na siya.
Hmm.
Yung lagi akong didilot.
Hindi na siya dumidilat. Pagdidilat,
Sobrang hina na po kasi niya.
masakit ang ulo. Puro dinadaing niya ulo.
Hmm.
Pero kalalabas pa yan, nanggagabay dyan sa simento na yan.
Eh,
Gagabay ngayon,
ngayon, pagka ano,
Hmm.
andyan na ako sa labas.
aakayin lang, pwede na.
Shelter.
Nandito po ako dahil kagustuhan po ni God na mapuntahan po kayo. No?
Namimiss ko kayo kasi. <laughs>
Baka namimiss niyo yung...
Hindi, ikaw.
<laughs>
Ah, hindi.
Thank you.
Hindi, pagka nadinig
Welcome po.
Salamat.
eh, artista yan,
Hmm.
Salamat.
hindi makakahingi
Yung kasi pumunta po ako sa paniki
Ah.
yung asawa niyan.
talaga yung ano,
Ah.
Hindi makakahingi yung
kahapon.
Pumupunta daw kayo doon eh.
asawa niya at manugang.
Ang mga itsura niyo naman, di man kayo mga nagbibihis.
Hindi naman bibihis.
Hmm. Kasi nga po, gusto nila kawawa silang tignan.
Diyos ko.
Kawawa kami din.
Para pagka nakita ng mga... Kasi kaya mga nangyayari po
Anak namin.
Hindi, Len, kasi masisira yung kinabukasan ng mga bata doon pag gano'n.
kasi ngayon. Mm.
Ako nga kahit nga nagpunta doon, ang panalangin ko wag akong makita eh.
Mm.
Kasi nga, maguguluhan yung mga isip nila.
Mm.
Sa halip ng gaganda yung buhay nila, eh masisira pa.
Tama.
Diba?
Mm.
Yung pagmamahal ko at kay Tita Aida. Maraming salamat po, Tita Aida. At yun nga, yung tulong ko, sabi ko nga sa mga kaTechRam natin, yung tulong natin na naiaabot araw-araw, yun naman, eh, nagagawa natin to araw-araw dahil po sa suporta naman din po niyo. Kaya maraming salamat po. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo, ha?
Thank you.
Mga kaTechRam. Okay. Kay ano, yung pagmamahal ko mo, 10,000, 5,000 sa akin, 5,000 po kay Tita Aida.
Parang
Kay God naman po yung galing. Welcome po. Yung tatlong bigas, yung groceries, para mabili po ni nanay, no? Tapos prutas. Ibilan ho kayo niya ng orange, apple, grapes. Wala lang po kami nadaanan.
Pinakain ko yan ng ubas kahapon para lumakas.
Kuya, bye.
Isang Tupperware na gano'n.
Ingat kayo ah.
Paano po? Ano po?
Salamat.
Sumunod ho kayo sa kapatid niyo, no? Sundin niyo kasi yun po yung makakabuti sa inyo. Okay? Galing po kaming barangay tayo eh. Pinapakasuhan ho kayo ni Nanay Mylene.
Ay,
Mama ko po yun eh.
Ah,
Bakit po?
may din asawa ko.
pinapakasuhan ho kayo
Kakasuhan? Bakit po?
sa ginawa niyo sa kanya.
Nang,
Upo muna ho kayo, tay.
sige po.
Ano po yung ginawa ni Papa ko na
Ah, doon na lang ho siguro tayo. Tay, baka pwede tayo doon. Dito tayo.
Ay, di.
Sige po, tuloy po kayo, tuloy.
Anak, bigyan mo di ako.
Ito po yung upuan. Pasensya na kayo, medyo
Saan niyo ba siya hiniga?
mama ko po. Dito lang po sa loob.
Doon niyo lang po siya hiniga. Iniwan.
Dito, higa namin po.
Saan po?
Ayun.
Ah, doon noon niyo pinabayaan.
Ayun din.
Doon po sa...
Ayun.
Saan niyo ba iniwan?
Dito lang yung bahay nila, boss. Makalat po eh. Pero po ayaw ni mama po.
Ito lang bahay namin po.
Inilabas po yan.
Marumi nga eh.
Ah.
Mahirap kasi wala eh.
So, dyan niyo siya iniwan.
Oh.
Dyan ho siya nakahiga.
Doon yun, doon.
Doon po sa loob po.
Ay, anak ko ayun oh.
Doon po sa loob.
Pakita mo kuya. Diyan nakahiga si nanay. Diyan siya
Oo, dyan, dyan, oh.
Nandyan po.
Ba't niyo iniwan na nakaano lang dyan? Pati dumi daw po niya naka-iniigan na.
Wala nga, boss eh. Ako nga.
Hindi na po kaya ni...
Ano po ba nangyari?
Kasi po, matigas po kasi yung ulo ng nanay ko po eh. Kasi palagi ando po
Mm.
Stroke ka na.
sa...
Stroke yan.
Mm.
Palagi po ando sa videoan po.
Tapos sa stroke ko siya, nagatuwang kaso ko.
Grabe nung dumi, oh.
Ang dumi nga po eh. Hindi ko na po kasi kaya kasi so, ano po kasi may bata kasi ako.
Oh? Oh? Kuya August, oh. Grabe.
Ang dumi eh.
Hindi ko naman kaya linisin kasi may...
Sa amoy lang pala mamamatay na siya eh.
Oo.
Nga po eh.
Yun po yung anak niya.
Ayan, ako yan. Ay, tulog ko.
Grabe. Ano yan?
Puro mga pinansigala, kasi malamang din mo. Tulad na ka, siga ang kami kabi.
Doon na po tayo. Doon naman po yung bahay namin. Dito yung bahay.
Tapos, paano, yun yung bahay niyo, bahay ng
Amin.
Mama ko po.
sa inyo pong mag-asawa.
Oo, kami to.
Kasi bukod po kasi ako eh. Kasi may asawa po ako.
Ito naman sa manabangon, manabangon naman.
Tara po, doon pa po tayo.
Kaya ako nga,
Saan nakahiga po dyan yung asawa niyo? Doon po sa loob o dito?
Doon po sa loob.
sa loob pa rin, sa loob.
Sa loob.
Kaya ako nga, naiyak ako.
Grabe ang kalat. Oh? Anong nangyari?
Kaya po nila linisin ko kasi eh. Kasi ako, di ko na kayang gawin kasi may bata.
Ba't yung pinabayaan ng mama niyo?
Ako po, di ko po binayaan ng mama. Palagi ko po nilinisin nun eh. Upo kayo, ito po yung upuan. Hindi, Papa, umalis ka dyan.
Hindi, okay lang po. Okay lang, ate.
Kuya, tago mo muna yung ano.
Ha?
Tago mo muna yung ano.
Ha?
Miyari namin. Yung
Oo, alam ko nga, lasing nga si tatay.
Kaya ako nga, boss.
Ano yan? Papa, umalis ka dyan.
Ano po? Hindi, okay lang, ate.
Okay ka lang, kuya.
Sige po.
Okay, kuya. Opo.
Ay, ito pala yung asawa ko eh.
Okay lang po.
Kuya, ay.
Ay, boss.
Bebe.
Sa loob.
Kaya lang tayo bisita eh.
Magandang hapon po.
Kumusta?
Sila po.
Galit sa'yo yung ano mo, yung mama nito. Sobra yung galit sa'yo.
Oo nga, galit ka sa akin. Bakit kaya?
Ha?
So, hindi ko po alam bakit galit siya sa akin. <laughs>
Sabi mo, oo nga, galit siya. Hindi mo alam. Pero alam mong galit sa'yo.
Opo, alam ko. Ganun lang po talaga yun. Malakas talaga magtampo yun sa akin. Eh, hindi ko naman inaano eh.
Okay.
Kasi dati sir, yung inano nyo sa akin, bis nasabi niyo na ako ang mag-ano sa ano, eh kinukuha nila, eh, kaya hinayaan ko na.
Hmm. Inuubos mo daw kasi.
Hindi po. <laughs> Inuubos, hindi po.
Kung di pa kinuha dito si mama nyo, baka daw patay na siya.
Oo eh, kasi nga po, sa kalagayan po nila kasi, hindi marunong ano ito.
Kaya Kevin. Hindi marunong.
Dapat maglilinis-linis pa ako sila.
Na.
Kaya po kayo sir. Saktong nag-out po ako dito sir. Ako po ang nag-ano. Ako po
Ah.
Opo! Umupo ka! Umupo Huwag kang tatayo.
Baka matumba ho kayo.
Umupo ka lang. Bahala na si
ang nagkarga dito sa motor, sa patrol.
Mm.
Kasi kinuha po nila Tita Bibi dito, nakapatrol. Eh, sinakay ko po. Eh, wala pong ano yun, wala pong dumi. Tamang hindi po nakabihis yun.
Mm.
Eh, paano kasi, minsan, si nanay hindi rin mapagsabihan. Eh, pagka uwi nila kung saan sila galing, pupunta kagad sa videohan, sa computer. Tapos uuwi, gabi na, minsan, mga alas 12 na minsan uuwi.
Mm.
Eh, sabi ko nga, dapat makausap yung nasa videohan para kung ano nang oras na dapat pauwi na sila. Eh, tapos ayun, eh, doon nagumpisa yung sakit ni nanay ng husto na ano, kasi hindi halos makakain.
Ah.
Wala na, hindi na maalagaan yung kain niya.
Galit si nanay sa'yo. Tsaka kay tatay.
Si tatay, hindi naman wala, mabait naman yung si tatay sa akin.
Mm.
Si nanay lang talagang ganun ang ano nun, pang ano talaga yun.
Mm. Ang kalat eh, no? Ang gulo. Sumakit yung ulo ko. Ang dumi oh.
Nga, eh, hindi kasi maano na itong isa rin to. Dahil bata din kasi.
Oh. Tapos si tatay lasing.
Ako sir, oo, may inom nga sila eh.
Ba't anong ano?
Habang nagtatrabaho ako dyan, may trabaho kasi ako dyan.
Anong trabaho mo?
Dyan po. Labor lang po.
Oh.
Wala po nalinis-linis dahil eto rin, hindi rin makapabor sa linis dahil may bata.
Grabe.
Ako lang, pagka nag-out ako, yan, lilinisin ko po yan.
Gaano katagal siya nahiga doon?
Matagal-tagal na po eh. Yung siguro meron na po yatang ano, kulang-kulang mag-isang taon po sir.
Isang taon siya nahiga doon.
Oo, dyan po.
Buti na laman ng kapatid at kinuha siya.
Opo, dito po. Dati na pong alam ni tita yan, dito sila.
Hindi, buti kinuha niya na siya dyan.
Opo.
Nung kapatid ni Nanay Baby.
Opo. Kinuha na po dahil ito nga, eh, sa palibot, napakadumi.
Mm.
Eh, nagkalagnat yun. Eh, siguro mga 4 na araw na lagnat niya. Eh, pinamalitan ni tatay na may sakit. Di kinuha nila. Kinarga ko sa motor dyan.
Ah.
Hapon na po yan, alas 4 na po ata yun.
Ano na daw eh, parang mahinang-mahina na nga daw yung katawan niya nung kinuha siya dito.
Oo, kasi nga nilagnat na po. Eh, yun na po kumain eh.
Natira ng pagkain ni tatay doon, ayaw na rin kumain.
Hmm. Hmm.
Kaya ayun.
Taon na rin pala 'no? Ang tagal na rin.
Taon na rin, matagal na po sila dyan. Halos kulang taon po.
Na nahiga diyan?
Oo. Kasi dinala ko yan sila dati sa Gabaldon, Nueva Ecija.
Hmm. Oo.
Eh, yun nga, dahil nga sa pride, nauna silang umuwi. Muna silang umuwi.
Hmm.
Dahil ayaw naman nila sigurong magpasakop talaga sa akin. Dahil kahit na nga kinakain namin, puro Lucky Me na nga lang eh. <laughs> Ganun talaga.
Hmm.
Pag-uwi ko rin galing sa construction,
Hmm.
ang nakita ko, makalat. Eh, ang gusto ng may-ari na tinirahan namin doon sa Gabaldon, malinis.
Hmm.
Eh, ala eh, galing pa ako sa trabaho, ako pa ang maglilinis. Ay, talagang ginagawa ko na lang. Minsan talaga, mapagsabihan ko, "Tay, o kaya Nay, gabayan mo yung dalawa.
Hmm.
Pawalis-walisin mo man lang para pag bigla tayong napunta sa may-ari, malinis, permis."
Ang gulo.
Oh, magulo talaga rin doon.
Pasensya na, ako sanay sa may alam mo yung ano, pero yung ganong amoy na sumakit ang ulo ko.
Okay po.
Sanay naman ako sa mga ganyang ano, pero iba yung parang halo-halo na.
Oo nga po eh. Doon na kasi mga basura din nila na pag kumuha sila ng basura sa ano, dito lang din tampak sa loob. Dapat sana kako doon sa likod. Tapon nyo na sa likod.
Oo.
Kasi pag kumuha po sila ng basura, sir, binabayaran po sila ng 20, 50, gano'n. Yung mga bata, yung anak ni, yung isa, yung si Tekoy, yun po ang madalas magkuha ng mga basura nila dito sa bukuhan.
Hmm.
Kaya naiipon dito yung basura. Sabi ko, itapon doon sa malayo, sa likod, para kako eh, hindi, bukod sa hindi na makita, eh, hindi pa natin maamoy dito.
Hmm. Eh, paano may trabaho ka? Sige, balik ka na sa trabaho mo.
Oo nga po. Apo, salamat po.
Oo. Ingat ka, kuya.
Kuha lang po ako ng foam.
Hmm. Nagpunta daw po kayo doon. Gusto niyong kunin ulit si nanay.
Oo.
Ano po bang plano niyo? Kukunin niyo pa siya doon?
Kukunin ko gusto ko.
Bakit po?
Eh kung gusto niya sumama sa akin pag uwi summer.
Paano kung ayaw po niya?
Kaya wala akong magawa, boss, kung ayaw na.
Hindi niyo napipilitin?
Hindi na, oh, hindi na.
Ah, wag na po.
Oo.
Kasi ano po eh, pagpapagaling mo muna siya doon.
Oo, papunta ng Ate Bibi, oh.
Hmm.
Yung sabi sa akin, Ate Bibi, kinuha ko doon kahapon. Pumunta ko doon. Sabi sa akin, Ate Bibi, Sir, hayaan mo muna si Ma dito. Ako na ba dito? Sa bahay niya. Sa bahay dito ko.
Hmm.
Pagaling ko ika dito. Ay, uwi ka ako ate, wala problema.
Hmm.
Kinuha ko sana kahapon. Ay, gusto namin lumakad eh. Ay, ayaw binigay ni Ate Bibi.
Hmm.
Ay, okay lang ako, Ate Bibi.
At saka may nagbibigay sa kanya ang pera dito.
Hmm.
Kaya po.
Parang hirap kausap ng papa mo. Ano ito? Ilang araw to? Yung ganyan.
Ano po, abot, Sabado po yan. Sabado.
Nung halos isang linggo. Grabe, no?
Oo nga po, dami nga.
Magkano yung isang ganyan?
75 po.
O, 75, oh. Grabe.
Kasi kayo,
Grabe, no? Paano natagal ang matulog dyan? Grabe, sumakit ang ulo ko.